Nakakuha ng package ang mangkukulam. Anong meron sa loob? Isang walis. Ngayon ay matututong lumipad sina Dolly, Thorny at Dragon gamit ang walis. Oh, umupo si Thorny sa kanyang walis at lumipad. Pigilan mo siya! Buti pa, turuan tayo ng mangkukulam kung paano lumipad gamit ang walis. <laughs> Si Thorny na hedgehog ay naglalaro ng bola sa bakuran. Ano ito? Isang imbitasyon sa tsaa mula kay Dolly? At isa pang imbitasyon mula kay Panda. Nakipagkita si Thorny kay Dolly. Tunog ng alarma. Oh no! Nahuhuli na siya para kay Panda. Bakit mag-aaway kung pwede naman kayong uminom ng tsaa ng magkasama? Naghuhukay ng patatas sina Dolly at Tommy. Ano ito? Strawberry? Oh, sobrang dumi ng mga kamay natin. Hindi mo kailangang maghugas ng kamay. Kainin natin ang mga strawberry. Oh, mukhang masakit ang tiyan ni Tommy. Sumakit din ang tiyan ni Dolly. Dumating si tatay at kinuha lahat.
Huh?
Hello. Hello.
Dapat lagi kang maghugas ng kamay bago kumain. Ngayon, pwede na kayong kumain. Si Thorny, Dolly at Panda ay naglalakad sa hardin. Oh, ano ito? Isang multo? Takutin natin si tatay? Oh, ikaw ba yan, Panda? Hindi kita nakilala. Kumuha ng ilang candy at ibahagi ito kina Dolly at Thorny. Takutin natin ang mangkukulam. Oh, isa itong totoong multo. Oh, ang pilyong mangkukulam na ito. <laughs> Naghanda ng hapunan si nanay. Parang ayaw kumain ng gulay ang mga bata. Galit si nanay sa pag-uugali ng mga bata. Hindi pa handang tiisin ni Tommy ang sitwasyon. Mukhang may naisip si Tommy. Naglabas si Tommy ng mga nakatagong candy mula sa ihawan. Ang mga bata ay kumain ng napakaraming candy at ngayon ay sumasakit ang kanilang mga tiyan. Ang mga gulay ay napakasarap at malusog. Wala sa kondisyon sina Dolly at Thorny ngayon. Oh, naglabas si Tommy ng mga bula ng sabon. Kahanga-hanga! Oh no! Naipit si Tommy sa bula. Malapit na siyang lumipad.
Phew! Naligtas si Tommy. Masaya yun! Naglalaro si Dolly ng bola. Oh, saan napunta ang bola ni Dolly? Sino ang nagtatago sa mga palumpong? Ang mangkukulam. Nagiging makulit na naman siya. Nakakita si Dolly ng berry bush. Kay sarap ng mga berry na ito. Oh no! Lumaki ng husto si Dolly. At ngayon si Dolly ay naging napakaliit. Thorny, naririnig mo ba si Dolly? Hindi niya naririnig. Ano ang dapat nating gawin? Tutulungan ng mangkukulam si Dolly na lumaki at ibalik ang kanyang bola. Oh, itong pilyong mangkukulam. Ano iyan sa kamay ni Dolly? Sorbetes! Hindi maalis ni Dolly ang balot. Ang gulo! Sino ito? Si Thorny ito. Dolly, hindi ka pwedeng magtapon ng mga balot at balot ng candy sa kalye. Panatilihin itong malinis. Magaling, Dolly. May trumpeta si Dolly. Kumusta, Tommy? Tingnan mo kung anong tubo meron si Dolly. Oh, tinakot ni Dolly si Tommy. Uy, Thorny! Tingnan kung paano hinipa ni Dolly ang trumpeta niya. Oh, mukhang masama ang loob ni Thorny. Kumusta, mangkukulam? Baka magustuhan mo ang trumpeta ni Dolly. Hindi? Nakakahiya.
Oh, ang mga paru-paro ay lumipad para makinig sa laro. Haha! Taglamig, bisperas ng Pasko. Si Dolly, Panda at Johnny ay dinedekorasyonan ang bakuran para sa kapistahan. Si Dolly at Panda ay nagsasaya sa paggawa ng snowman at paglalaro ng mga snowball. Oh no! Hinawakan ni Dolly ang hagdan ni Johnny. Kakaibang snowman! Sino ka? Si Johnny ito! Maligayang Pasko, mga kaibigan! Nagbabasa si Dolly ng mga libro tungkol sa mga multo. Biglang naging asul si Dolly at natakot. Tumakbo si Dolly sa kanyang ina, pero hindi niya ito makita. Hindi rin siya nakita ni tatay. Mukhang nakita ni Tommy ang kapatid niya. Oh no! Nakita niya si Johnny. Galit na galit si Dolly. Binuhat ng mga paru-paro si Dolly at itinaas. Biglang nagising si Dolly. Buti na lang, panaginip lang pala ito. Kumakain ng popcorn si Johnny habang nanonood ng TV. Parang binabalak ng mga babae na takutin si Johnny. Oh no! Isang multo! At isa pa! Oh, ang mga babae lang pala. Sa tingin ko ay multo. Tinakot mo ang lahat, Tommy. Sobrang init sa tabing dagat. Tingnan mo, may sorbetes doon. Nagbenta ng sorbetes ang tinderong si Johnny sa mga babae. Ngunit napakaliit nito.
May aparatong pampalaki si Tommy. Wow! Naging napakalaki ng sorbetes! Humingi pa si Dolly ng dagdag na sorbetes. Wow! Ang sorbetes ay naging malaki! Oh, ano ito? Si Dolly ay naging sobrang laki! Ngayon ay madali na niyang makakain ng sorbetes. Si Thorny, Dolly at ang Dragon ay nangisda gamit ang isang balsa.
Hey. Hey. Hey.
Yay! Nakahuli ng isda si Thorny.
Hmm. Hmm.
Binitawan ito ni Thorny the Hedgehog, ngunit biglang nagsimulang umalog ang balsa. Oh-oh! Sa tingin ko ay mga pating yata ito. Oh no! Ano na ang mangyayari ngayon? Isang balyena ang nagligtas sa mga magkaibigan. Kay buting balyena ito. Ang mga bata ay naglalaro ng bola sa tabing dagat.
Hey.
Oh no! Ang bola ay pumunta sa malayo.
Huh? Uh-huh. Uh-huh. Oh. Hey, hey. Hmm. Hmm.
Ano bang kinakatakot ni Tommy?
Hmm. Hawa, hawa. Hmm. Hmm.
Oh, ano ba ang mga mata na iyan?
Ah.
Haha! Isang palaka! Pinagulong niya ang bola papunta sa mga magkaibigan.
Hey, hey.
Salamat, palaka!
Hey.
Dumating ang mga magkaibigan sa tabing dagat. Naghukay si Thorny sa buhangin. At ang mga batang babae ay nakaupo sa ilalim ng payong. Ano ang ginagawa ni Thorny? Parang may pinapatayo siya. Wow! Isa itong dinosaur! Sinabi ni Panda na ito ay napakaliit.
Wow! Tingnan mo kung gaano ito kalaki ngayon! Ano? Totoo ba ito? Si Dolly at Tommy ay nagtatayo ng kastilyong buhangin. Wow! Isang bote! Ano ang nasa loob? Binuksan ni Dolly ang bote. Isang mapa!
Huh?
Mukhang kailangan nating maghukay dito. Wow! Nakahukay ng kahon ang mga magkaibigan. Ano ang laman nito? Mga sombrero ng pirata! Kahanga-hanga!
Yeah! Yeah! Huh?
Anong ingay iyan? Ah, isang kalansay. Haha! Isang laruan! Oh no! Natapakan ni Dolly ang isang laruan. Mukhang may flashlight doon. Yay! Si Nanay at si Johnny na pulis. Naglalaro ang mga bata sa tindahan. Pumunta si Dolly sa isang lugar. Wow! Mga trampoline! Halika! At nasaan si Tommy? Oh no! Tumalon si Tommy ng napakataas kaya naipit siya. Sinubukan ni Dolly na hilahin ang kanyang kapatid pero hindi ito umubra. Pagkatapos ay hinila din siya ni Panda pababa at sa wakas ay nahatak ng mga batang babae si Tommy. Oh no! Si Johnny na pulis! Mukhang galit siya. Takbo, dali!
Oh. Wow.
Si Dolly at ang kanyang ina ay naglalakad sa paligid ng tindahan.
Hmm?
Humingi ng laruang multo si Dolly.
Hmm. Hmm.
At isang kabayo.
Hmm.
At isang snowman.
Hmm.
At isang kalansay para magbuot.
Hmm. Hmm.
Oh, mangkukulam yan!
Oh? Oh?
Wow! Nabuhay ang mga laruan! Pero hindi sa katagalan, ngayon laruan na lang ulit sila.